Nag-iipon ka, bebe? Ha? Nag-iipon ka? Oh, may alkansya na ang bebe ko. May alkansya ka na, bebe? Ay, very good yan ah. May alkansya na ang baby ko ah. Oh, very good. Ayan yung kanyang pera. Nilalagay sa kanyang alkansya. Galing naman ang baby niyan ah. <clears throat> Nag-iipon ka, bebe? Ha? Pambiling gatas yan, bebe ko? Ha? Pambiling gatas yan, bebe ko? Ayan, nag-iipon siya. Pabili daw gatas niya. Ubos mo na lagay sa alkansya mo. Halina. Halina. Lagay mo lahat. Ayan, nag-iipon siya para pambili daw ng gatas. Very good yung bebing yan na nag-iipon ng baby ah. Nag-iipon ng baby ko. <clears throat> Ayan. Nag-iipon ang baby ko panggatas niya. Dadagdagan natin yan uli, baby, ha. Sa sunod, ha. Ha. <clears throat> Dadagdagan natin. Ah. Ah. <laughs> Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Lagay mo lahat. Help kita. Oh. Ang galing na maglagay ng pera sa alkansya, ah. Very good yung baby ko. Uy. Oh. Ayan. Ang haba ng hair. Nakatakip sa kanyang mukha.